Ang tanong ni Boss Bench, anong camera ng mga lo ng mga boy? So ang sabi ko Nikon, si Roy lang ang kilala kong boy. Sandali lang.
Hoy!
Si Roy ang kilala kong pa hindi ko alam kung bird pa o hindi. <laughs>
Sir, Moab Moto T V!
Eh!
Ang tanong, ano ang kotse
Ang tanong!
Ano?
ng mga loyal?
Hey!
Dito yung mga malulupit na camera. Puta yung mga media.
Ang sasabihin, ano ang kotse ng mga loyal?
Ano, ano, Roy? Ano, Roy?
Ito yung matindi pagtitipon ng mga loyal.
Yan ang ano, yan ang
Yan.
Matindi pagtitipon ng mga loyal dahil kay
sinasabi mo ko sa'yo.
Hey!
Carl Martin yan.
One, two, three. Ano ang kotse ng mga loyal? Honda! Honda!
Anong camera ng mga p***oy?
Hindi ko alam ni ano ano.
<laughs> Ano na?
Hindi, yun yung pa. Ang matindi dyan, si Roy yung pa na feeling ko bird pa hanggang ngayon.
<laughs> Pakman!
Pero pa, yun ang matindi. <laughs> Tanong ni Boss Bench, anong camera ng mga lo ng mga boy? So ang sabi ko Nikon, si Roy lang ang kilala kong boy. Sandali lang.
Hoy!
Si Roy ang kilala kong pa na hindi ko alam kung bird pa o hindi. <laughs>
Walang ano yan! Walang...
Roy, uwi ka ba, Roy?